Ayan, kaway na. <laughs>
Hmm.
Original ang aming panghalo. Buli na tuyo. Ang dami na nito doon.
Kailangan namin guys magpalakas. Ang baho ko, tangina.
Lalo na may regla ka.
Hmm. Ito sa isa pa man din ang aking pampalit na ano ay hindi may may nganit ako nakapagdalang dalawang napkin. Sabi ko nga
Ako adalhin ko sana yung sobra ni Jelly nilang dalawa. Nang hinayang naman ako nilagay sa tindahan.
napkin?
Mm. <laughs>
Ako may dalawang dalawa at sabi ko nga ni talaga alam kung irasatin ko na ay. Hindi ko man din ah, dati inanapkin ko kahit ako walang regla, hindi ko ninapkin. Ay, <laughs> tayo ay.
Mm, sarap.
Hmm.
Mm, sarap ng may gatas. <laughs>
Magdalawa pa tayo. <laughs>
Kawawa naman ang buhay namin guys dito oh. Nagkakapehan ay baon na.
Ang sarap.
Sarap nga ang lasa.
Iwan pa sa aking uh, Elias, bumili ng dalawang dosenang ganyan. Yun, isang
Mm, dala pati bianan sa paghigop. Kaso walang bianan. Naanod ng baha.
Ba't malapit ka mo? <laughs> Layo-layan mo ng kami.
<laughs>
Eh, kahit ako yung malayo, oh. Ang kapapangit na namin, <laughs> guys. Malapit na guys ito matubos, kaya wala na kaming kukuprasan. Isang kuprasa lang guys, tapos na.
Basta ba sila?
Kinig na kinig ganito.
Alin? Hihigop.